Good morning. Gusto mo bang mag-Japan pero hindi mo alam kung saan ka magsisimula? Alam nyo, mag-start kayo sa passport. Kumuha na kayo ng passport, tapos birth certificate. So, yung birth certificate din nyo, i-verify nyo kung wala bang problema, walang maling spelling, yung sa middle initial, ganon. Yung, basta yung spelling, ganon. I-confirm nyo lahat pag tugma-tugmain nyo yung mga papeles nyo, halimbawa sa diploma. So pangkaraniwan kasi high school graduate lang tinatanggap na. Tapos dapat healthy kayo, wala kayong sakit, wala kayong cancer, wala kayong history na naoperahan, yung mga ganun ba. Tapos pag sa tingin nyo okay na lahat yon, go! Maghanap na kayo ng agency na pwede nyong applyan. So, dapat accredited siya ng POEA ha. Pag hindi, medyo nakakaduda yan. Kapag ka ang agency ay nanghihingi ng placement fee para makaalis kayo, eh huwag kayong masyado magtitiwala. Pangkaraniwan kasi ang agency papuntang Japan, walang placement fee. Hindi kailangan ng placement fee. Ang gagastusin nyo lang doon eh yung pag-aaral ng Nihongo, mayroon yung mga kailangan nyo ng allowance, yung personal allowance nyo lang. Tapos yung boarding house nyo, apartment o bed space man yan, yun lang. Tapos syempre yung gagastusin nyo pang medical, minsan 1,000, 2,000, 3,000, yung mga ganon, depende sa klase ng medical. So yun, yung mga gastos naman yan paunti-unti, hindi biglaan. Kaya huwag kayong matakot na malaki yung gagastusin. Sabihin naman nilang 50,000, 80,000, pero paunti-unti yan. Kaya kung meron naman kayong pagkukunan ng paunti-unti, mahihiraman, ganyan, may maibebenta kayo, eh pagka magbebenta kayo ng medyo ano, eh siguraduhin niyo muna na wala kayong sakit or kahit papaano naman eh may IQ naman kayo para makapag Nihongo. Pwede na kayo magbenta ng kung ano-ano. Tapos yung at least yung na-select na kayo, yung mga ganun. Kasi dati sa akin, ang system, mag-aaral ka muna ng Japanese language ng 3 months. Tapos saka ka palang ila-line up ng selection o pipiliin ka ng Japanese kung ikaw ba ay mapipili niya para makapunta ng Japan.
Pero lately, yung mga ibang agency, nauuna muna ang selection bago tumuloy-tuloy, bago mag-aral ng Japanese language talaga. Mas maganda yon yung bagong system na yun. Hindi ko lang sure ah, yun yung mga naririnig ko sa mga baguhan ngayon. Kasi yung ako dati 2008 to 2011 ako nag-ano. So bali 2005 ako nag-aral, mga ganun. So dahil nga late registered ang birth certificate ko, na pending ako, inabot ako ng 3 taon. Sa sobrang tagal, di ba? Ang tagal nun, pero naintay ko. Kasi gustong gusto ko talaga makapag-Japan. Hindi ako nag-apply sa iba noon. Inintay ko talaga. So ikukwento ko sa inyo next time kung paano yung ginawa ko, kung paano ko natagalan yung 3 taon ng paghihintay. At ano yung mga talagang main reason bakit ako na pending. At kung paano ako napunta sa pagiging welder. Yun. So basta yun, passport, birth certificate, kung late registered, kailangan nyo ng baptismal. Tapos i-check nyo ang inyong mga documents kung tama ba, yung lalo na yung birth certificate. Tapos konting pera muna, mga 3 to 5,000, ganyan, pang simula. Tapos unti-unti na yun. Tapos pagkatapos nun na yun, tuloy-tuloy na yan. Kaya huwag kayong matakot na malaki gastos, ganyan, o hindi nyo kaya. Kaya yan. Basta simulan nyo kung pangarap nyo talaga. Good luck.